Meron na solusyon sa problema natin sa bigas.
Nang, oo, may solusyon na, D A. Yan, yan.
Ano ba yon solusyon, pare? Hindi ko nakuha.
Half, half cup.
Anong half cup?
Half cup of rice.
<laughs> Pag daw po magsisilbi ng bigas ngayon,
Huwag na mag-unli.
eh wag nang, uh, yung one cup po, wag nang one cup daw ang sineserve.
Mag-unli rice.
Kalahati na lang.
Tsaka huwag nang mag-unli, unli rice. Tama na yung mga, ano na yan.
May tanong lang ako. May data ba sila gaanong karaming Pilipino ang kumakain sa labas? Para ito ang major solution.
Ang kanilang.
<laughs> Yan pong sineserve sa mga kainan ng bigas, eh kailangan half na lang daw po para mabawasan ang ating... Lahat ba tayo sa labas kumakain?
Tsaka ano to ah?
Ang alam ko, kukunti lang yan. Ilan lang yan.
Eh,
Eh, kumakain sa labas eh.
kung,
Yun ang solusyon nyo? Wow.
kung, kung halimbawa tayong lahat ay nandito sa Pilipinas eh one hundred million, maswerte na yung kumakain sa labas na ano, <laughs> na, on, any, on any given day, na five million.
Ah.
Mas, maswerte yun.
Swerte na yun.
Mm.
Dami na yun. Ang uh, ano po dyan, ang uh, data na nakita nila, uh, mahigit sa one-third ng sales ng lahat ng retail ay during the Christmas season.
Mm.
Okay? Kasi may bonus, may ano.
Mm. Kompleto.
Depende po yan sa purchasing power.
Mm.
So kung ito ang sentro ng, <laughs> ng ating, ng ating solusyon, problema natin sa bigas, oo, ay naiiyak po ako.
<laughs> Ng proposal ng rice, uh, rice sufficiency program.
Pare.
Ba't naman?
Eh, this is a moral crusade eh.
Hindi, eh, kailangan yan para maging healthy ang tao eh.
Ayan.
Half rice lang kayo kasi otherwise hindi ka.
At ang gusto pa po nila, mag-issue raw ng executive order ang Pangulo para utusan tayo, half rice na lang sa mga food establishment.
Alam niyo yung, alam niyo yung, ito, yung mga binabanggit dyan na suggestion na ganyan, it adds to the instability.
Mm-mm.
Sasabihin, ah, bakit? Ano na ba tayo?
Oh, delikado na.
Eh, delikado na pala tayo.
Kailangan half rice na.
Oo, patay.
Wala nang isang buong rice.
Wala na, oo.
Oo.
Eh, tumutulong pa kayo dun sa, <laughs> sa paggagawa ng mga ano eh, mga fears at saka ano ng tao eh.
Eh, meron na raw forty-seven L G Us nag-issue na ng ordinance.
Ordinance.
Oh, eh bakit pa kailangan executive order?
Ba't, ba't di sasama yung iba? Ayaw nga mag-issue ng iba yung...
Hindi ba't mo idadamay si Marcos?
<laughs> Bakit ganon? Ano ba yan?
Ang laki ng problema ng presidente. Daming ini...
Tas half cup rice ang may suggestion nyo.
Ah.
Ano ba yan?
At ang proposal daw niyan, idinaan pa dun sa ano? Pisak.
Private Sector Advisory.
Advisory Council.
Big deal, ano? Kailangan.
Pinalaki, no?
Mister President, meron na po tayong solusyon.
Half cup.
Ano yun?
Half cup so.
Problema sa bigas. Ano? Mag-issue kayo executive order.
Ano yung executive order?
Utusan nyo lahat ng food establishments. Huwag na magse-serve ng one cup.
Ng only rice.
Half cup na lang.
Sino nag-suggest niyan?
Ah.
Ito, ito nag-suggest. Alika, alika, alika.
Ay, ay, batok ka, batok ka.
Alika rito. <laughs> Alika rito. Inisip mo ba ito?
Kasi raw po, nasasayang lang. Brad, kinakain po yun.
Oo, sa totoo lang.
Hindi nasasayang yung bigas na yun.
Hindi nasasayang yun.
Inuubos po, kulang pa nga.
Mm.
So ngayon, half cup na lang, gutumin na kayo lahat.
Oo.
Mm. Yan po ang uh, magiting na <laughs> Department of Agriculture. Pero meron ng bago pare sa...
Meron?
Ay!
Meron?
Development Plan, Rural Development Plan po ng Department of Agriculture, eh gusto na raw nilang isali doon sa kanilang plano. Pare, wag kang, ma- wag kang magunos dili ka.
Hindi, ayun na.
Magunos dili ka. Magandang maganda.
Maganda to. Maganda to. Oh.
Maganda to. Kasama na po sa plano nila ang maglagay din ng cold storage. Wow, dati pala wala sa plano yun.
Okay.
<laughs> Ngayon, ilalagay na.
Sinabi nila yan?
Ah, ay, Rural Strategy. Rural Development Plan. Sama na rin po ang cold storage. Ah. Philippine Rural Development Project. Scale Up Program. Ayan. Yung scale up po, yung cold storage. Wow. Noong panahon ni nung unang Marcos, ang dami nilang tinayong cold storage.
Ayan, Secretary Tanco, Secretary Escudero, yan. Mga...
Bago kayo mag-plano-plano, uh, alamin niyo muna ano nangyari doon sa mga
At historical muna kayo, historical.
Eh, pinagkuku... Pinag... Uh,
<laughs> Kinarne. Kinarne yan eh.
oh, pare kinuha lang yan ng mga kung sino-sino.
Hmm. Kung sino-sino lang.
Negosyanteng malalakas.
Hmm.
Tapos, eh, inangkin na nila.
Oh, after EDSA.
At pagkatapos, wala nangyari.
After EDSA, tinira na lahat yan.
Uh, eh, wala na. Hindi na na-maintain kasi hindi naman kanila eh.
Oh.
Kumbaga po, yung ginagawa ng Aboitiz sa mga airport, <laughs> itinayo ng gobyerno, ang airport, ite-take over ng Aboitiz, unsolicited proposal, kikita sila. Ganon din ang ginawa doon sa mga cold storage na yun.
It,
Aba, eh, ba't di nyo habulin muna yung mga lokong yun?
ito nga mga ito, basta na lang kinuha, eh, hindi nga nila minintain eh.
Ayun na nga ang problema kasi hindi naman kanila eh.
Hindi kanila eh.
Ayun ang uh, problema dyan.
Oo. Oo. Parang yan yung uh, sa umpisa pa lang, sinangkos na nila eh.
Ah, kailangan daw po yan ng post-harvest facility for rice and corn.
At saka yung cold storage for fish and vegetables.
Et,
Wow, naisip na nila ngayon sa wakas. Pero isasali pa lang sa development plan. Hindi pa natin sigurado kung gagawin nga.
alam nyo, nung umpisa pa lang, meron,
They're threatening to plan. Kasi isasa isasali pa lang po sa plano. Oh.
nung pa lang, meron ng tinatawag na National Convergence Initiative for Integrated Rural Development.
Oh, okay.
Kasama na yan. Nung pa.
Oh.
Ang tagal na ng programa na yun.
Yan daw pong scale up. Scale up program na yan. Eh, para daw po matugunan yung pangangailangan for ag- agri-infrastructure.
Et, eto pare.
Ano yan?
Ang tawag, <clears throat> hindi, ang uh, tanong muna sa kanila.
Ang tawag dyan? Ano?
Una muna, ilan cold storage facilities ang nasa Pilipinas ngayon?
Existing. Meron ba kayong data nun?
Existing. Oh, yan. Nasaan yung mga yan? Sino may-ari ng mga yan? Ilan ang uh, government uh, owned or uh, ano?
Ilan ang tumatakbo?
Ilan ang tumatakbo? Y- yan muna dapat.
Cold storage.
Yan, na, yan muna siguro dapat ang pag-aralan nila eh. Mag-
Hindi kasi daw masyado limited yung infra sa farm-to-market roads.
Hindi nga. Kaya ako na,
Kaya hindi nila alam yung mga pinagsasasabi mo.
kaya ako nahihirapan dito eh. eh <laughs> kasi kung wala kayong data, sasabihin nyo na ang problema natin sa agricultural ano ay post-harvest. Alam na natin yon. Pero alam, ilan? Ilan nga?
Ilan na? Asan ang data natin?
Ilan na? Nasaan yan?
Ah.
At saan kayo maglalagay ngayon? Ito ang problema dyan, paring Conrad eh. Meron nagsalitang ganyan.
Ah.
Pupunta na ako ngayon sa bangko. Land Bank, malakas ako.
Ah.
Ba, maglalagay ako ng ano, rice mill o cold storage.
Well, uh,
Saan mo ilalagay? Kayo naman, ito oh, sinabi na ng Department of Agriculture, bigyan niyo ako ng loan.
meron.
May loan. Saan mo ilalagay yan?
Oh, okay.
Dito.
Hindi, kompleto nga ba yung programa na yan?
Yan na nga sinasabi natin palagi.
Ako, gusto ko yung gusto nila, yung iplaplano nila yan. Gusto ko yan, ha? Yung cold storage, gusto ko yan.
Matagal, matagal na natin gusto yon.
Pero para po maging totoo yan, <laughs> uh, maraming kailangan gawin.
Mm.